Ang mga Russian elites ay di umano'y kasalukuyang nagsasagawa ng plano upang lasunin si Russian President Vladimir Putin at pagkatapos ay balak nilang maglagay kaagad ng isang kapalit, ayon sa isang nakuhang intelligence report. Ayon sa report ng intelligence agency ng Ukraine, ang mga opisyal ngayon na nasa Moscow ay nagtatangkang tapusin na ang pamumuno ni Russian President Vladimir Putin sa pamamagitan ng paglason umano sa kanya. Sinabi ng Chief Directorate of Intelligence ng Ministry of Defense ng Ukraine na isang grupo umano ng mga maimpluwensyang miyembro ng Russian elite ang gumagawa ngayon ng plano na naglalayong pabagsakin ang presidente ng Russia. Iniulat din na balak ng nasabing grupo na alisin si Vladimir Putin sa kanyang pwesto sa lalong madaling panahon at pagkatapos ay tatangkain nila na ibalik ang ugnayang pang-ekonomiya ng kanilang bansa sa mga Western countries. Iminumungkahi din sa intelligence report ng Kiev na nahihirapan na umano ang mga taong pumapaligid ngayon kay Vladimir Putin dahil sa epekto ng mga economic sanctions na ipinataw sa kanila. Kamakailan lamang, inihayag ng United Kingdom na magdaragdag sila ng 380 katao sa kanilang listahan na papatawan ng mga sanctions at sinimulan na rin ng Britain na patawan ng karagdagang 35% na taripa ang mga produkto na nagmula sa Russia. Sinabi rin ng Ukrainian Intelligence Service na napili na ng mga Russian elites ang papalit kay Vladimir Putin at ito ay ang direktor ng FSB na si Alexander Bortnikov na tinaguriang frontrunner ng bansa. Gayunpaman, ang nakuhang impormasyon ng Kiev ay hindi pa umano nakukumpirma. Sinabi ng Chief Directorate of Intelligence ng Ukraine na napag-alaman nila na si Bortnikov kasama ang ilang maimpluwensyang Russian elite ay kinukonsidera ang iba't ibang mga opsyon upang mapaalis si Putin mula sa kapangyarihan at kabilang umano nito ang paglason sa kanya o di kaya'y biglaang pagkasakit.
Sinabi naman ng isang source na nagsalita sa The Daily Mail na mga ganitong usapin at paghihinala sa inner circle ng Moscow ay magiging dahilan upang mabahala at pagdududahan ang pamumuno ni Vladimir Putin. Sinabi din ng source na walang duda na habang nararamdaman na ngayon ng mga Russian elite ang hagupit ng mga sanctions, iisipin na nila ang kanilang kinabukasan at kung hindi kaagad matatapos ang digmaan na ito, lalo umanong lalala ang kanilang sitwasyon. Naghihinala din ang Ukrainian intelligence na mayroon umanong isang maliit na grupo sa Moscow na maaaring nagtatangka ngayon na alisin ang presidente ng Russia, ngunit kung sila ay magtatagumpay ay nananatili pa rin isang malaking katanungan. Samantala, sa ibang kaganapan naman, ang mga Russian na sundalo ay nakikiusap at minsan ay nagmamakaawa na umano sa mga Ukrainians na bigyan sila ng pagkain sa kabila ng pwersahang pagpilit sa kanila ng kanilang mga commanders na maghasik ng lagim sa Ukraine. Sa Twitter, sinabi ng reporter na si John Sweeney na mga Russian troops ay nasa ilang kilometro na lamang mula sa kanyang posisyon sa Kiev. Ngunit kalaunan ay sinabi niya na mga pwersa ni Putin ay nahihirapan umanong pasukin ang Kapitolyo ng Ukraine. Sinabi ni Sweeney na nagtanong siya sa mga lokal na sibilyan at nalaman niyang desperado na umanong nakikiusap sa mga Ukrainians ang mga Russian troops na bigyan sila ng pagkain. Tinalakay rin ito ni Sweeney sa kanyang video diary na kung saan inilarawan niya ang kalagayan ngayon ng mga Russian na sundalo. Nakausap umano ni Sweeney ang isang taxi driver na kung saan sinabihan siya na maraming mga Russian na sundalo ngayon ang lumalapit sa kanila at nanghihingi ng pagkain. Sinabi rin ng taxi driver na napansin niya na mga Russian na sundalo ay hindi umano agresibo at sa tingin niya na mga commanders nila ang dahilan kung bakit sila ay gumagawa ng masasamang bagay. Sa katunayan ay mahinahon umano ang mga ito na nakikiusap na bigyan sila ng pagkain. Sinabi naman ni Sweeney na si Vladimir Putin ang mayroon umanong malaking problema ngayon dahil naglunsad siya ng isang pagsalakay kahit ang kanyang mga sundalo ay nagugutom at tumangging makipaglaban. Sinabi rin ni President Zelensky na mga Russian prisoners of war ay ayaw na umanong bumalik pa sa kanilang bansa. Sinabi niya sa kanyang pahayag na among them there are those who refuse to return to Russia. Marami umano sa mga sundalo ang kinalimutan na ng Russia at hindi rin sila binabawi ng nasabing bansa. Nakatanggap na rin umano ang pamilya ng ilang mga sundalo ng mga death notices kahit sila ay bihag pa ngayon ng Ukraine at buhay na buhay pa.
Samantala, nasa pagitan ng 2,000 hanggang 4,000 mga Ukrainian na sundalo ang pinaniniwalaang napatay sa digmaan ayon sa pagtatansya ng Estados Unidos. Mayroon ding mga ulat na ang Russia ay nagsimula ng mag-recruit ng mga foreign mercenaries upang suportahan ang mga sundalo ni Vladimir Putin sa ginawa nilang pagsalakay sa Ukraine.